Hanggang ang tinig nyo'y maging tinig ko na rin, kahit ang dagat ay kayang tawirin, higit pa riyan ang ating gagawin, higit pa riyan, mahal kong seniors, kayo ang mahal. Mahal po namin kayong lahat.
Ang Tinig ng Seniors, number 97, para sa lahat ng senior citizen. Dagdag pensyon, libreng gamot, libreng hospital.
So bilang mga senior citizen, meron na tayong naiambag sa lipunang ito, sa ating gobyerno. Tinig ng Seniors Party List, no? Unang-una pong isusulong na batas, buburahin po natin yung salitang indigent. Mula po sa pag-upong-pag-upo ng Seniors Party List, ang pensyon po ay para po sa lahat ng senior citizen. Kahit ikaw ay naguhulog na ng SSS, GSIS, o may pensyon ka man sa pribadong kumpanya, dapat tatanggap ka pa rin ng pensyon. Di ba? Kahit ikaw ay sustentado na ng inyong mga anak o ng inyong mga apo, ay dapat bigyan ka pa rin ng pensyon. Ang tanging magiging qualifications lang o magiging katangian lang ay dapat ikaw ay 60 years old at ikaw ay Pilipino. Yun lang. Wala na dapat iba pang hahanapin pa. Para sa ganon, ang pensyon ay para po sa lahat. Walang itinatangi, walang pinipili. Para sa ganon, yung ayuda na tinatawag natin ay totoong maramdaman po ng ating mga senior citizens. Yan.
Dapat po kayo ay pinagmamalasakitan. Ngayon, ano po ang dapat gawin? Kung kami po ay palarin, hindi po dapat discount lang. Dapat pag senior, hindi lamang nauunang umupo o hindi lamang nauuna sa pila, dapat nauunang mabigyan ng biyaya. Naniniwala po ba kayo doon?
Itong party list natin, focus tayo, long term, hindi yung pansamantala. Meron kasi pag naupo ako, bigay ako ng bigay, mga pera, akap, AICS, diba? Temporary lang yun. Hindi yun siya kasi batas eh. Sa atin, magbabase tayo lagi sa batas.
Yang mga nararanasan natin na yan, tayong lahat. Sana po ay itatatak natin sa ating isipan na mabago naman. Makakita tayo ng tamang sisigaw sa mga tinig ng senior upang matupad ang mga adhikain. Bakit tayo pinahihirapan pa? Di ba? Kawawa tayo, pabalik-balik tayo. Na Kulang lang natin yung taga-sigaw sa Kongreso. Di ba?
Kami karamay nyo sa hirap at ginhawa.